Hello guys! Ayan, for today's video. Ayan, naglagay ako ng tubig sa ratap. Diniligan natin. Kulang sa dilig. Same-same ako. Char. Ito dapat kasi hukayan to para yung tubig nakakasipsip sila. Konti na lang naianong tubig kasi ano na, yung pinaka ponduhan ng tubig niya ay hindi na malalim. Dapat kasi yan hinuhukay yan. Kasi ang mga tamar ngayon, ayan o, nalalagas. Hindi ko alam kung bakit nalalagas ang tamar. Ayan o, tingnan nyo. Ayan, nalalagas. Nalalagas. Hindi ko alam kung bakit nalalagas sila. Kung mayroon kayong, ayan o, nalalagas. Kaya hindi ko alam kung bakit. Ayan o. Nalalagas. Nalalagas ang bunga niya. Hindi ko alam kung kulang sa tubig o ano, bakit nagkakaganyan, panat ang bunga. Siguro kulang sa tubig. Di nakakahigop ng konting tubig, ganun. Yan. Lagyan natin tubig dito. Yung tingin cherry tomato dito. Kung yun, araw-araw niya dinidiligan yan, hindi naman machochonggi yun eh. Ano na, may bunga pa naman. Minsan ang hardinero nila may katamaran din. Kagaya nito, pag ito hindi naging juicy ang pagkakabunga, sayang. Yun nandun sa unahan doon, yun, pinipitasan ko doon. Panat ang mga bunga niya, hindi maganda. Kasi kulang siya sa tubig. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Dapat ganito yan guys. So, may punduhan ng tubig ng tamar. Kasi, lalo na tag-init ngayon. Dapat may pondo yung tamar. Matagal-tagal nilang hihigupin yung tubig. Ang ganyan. Ayan o. Ngayon, kasi nag-ano dito, ayan o, flat na, pantay na pantay na sila. Kaya, konti na lang yung tubig na nahihigop nila. Kasi nag-aano dito, minsan may pagkatamad.
Yan guys, oh. Yan, nilagyan ko siya ng ponduhan. Kalahati lang. <laughs> Nakakahingal. Yan, nilagyan ko ng ponduhan ng tubig. Kasi, nagpantay na kasi yung hinukay nung Pakistan. Eh, ngayon umuwi na yun. Wala nang ponduhan ng tubig. Kailangan kasi ang tamar nakakahigop ng tubig yan. Para maganda ang bunga niya. Juicy. Yung doon, ayun, kita nyo ba? Kita nyo ba yun doon? Ayan, doon, oh. Panat ang bunga. Kasi hindi siya nakakahigop gano'n ng tubig. Ayan, kailangan kasi may tubig yan. Maraming tubig ang nila ano dyan. Ayan na. Puro flat na yung ano eh. Wala na yung punduhan. Kaya pangit ng bunga ngayon. Nalalagas pa. Ay nako. Buti pa ang malunggay. Ayan. Matibay sa init. Ayan lang. Lagi ako dito sa mini garden. Ayan ang lemon. Maraming bunga sa loob yan, lemon. Ayan lang guys. Ayan, ayan oh. Kinukaya ko ng bagya para pondo sa tubig. Ayan. Nagsipag na naman tayo ng bagya. Bukas sa amin sila kaya medyo nandito ako. Ayan, ang lalaki ng bunga ng lemon sa loob. Kaso ang tinik. Hindi makuha ang tinik. Hindi natin makuha yung bunga.
Nilagyan ko ng ponduhan ng tubig yung tamar. <laughs>